Yes, nandito na naman tayo sa Nakayama Buting Branch, oh, sa may new warehouse, no? So makikita natin kung paano nila ina-assemble yung mga units, no? So dinadahan-dahan nila, especially sa mga gulong. So nakikita naman natin, nakikita nyo naman, oh, ayan ba? <laughs> So yan, kung <laughs> nakikita natin, may ano, ina-assemble sila dito na three wheels, no? Ito yung ano, dinadivert nila into three wheels yung two wheels na design before. So naka-gear type na siya. Unlike before, dynamo type yon. So may box na sa likod, oh. Sus, napakaganda nitong unit na to, no? So may ano siya, habang kinakabit nila yung box sa likod, ang iba naman pinipix yung mga ibang naka-design na mga ano, na mga fairings, no? So yun, dinadahan-dahan nila pag assemble. So ganito pag-assemble talaga yung e-bike ng Nakayama. Nakabox pa yan from China. So yun, may GB box na din sa likod niyan. O, except dun sa may basket, dun sa may baba, may GB box sa likod. And then itong mags na to, talagang matibay yan, ha? Hindi basta-basta yung mags na yan. So dahan-dahan nilang ina-assemble yung mga units natin. So ayan, makikita natin na pinipix nila, especially sa mga wirings. Yan. So dahan-dahan lang. Okay, so yung mga bolts, talagang pinag-aralan talaga bago nila ikakabit. Kasi kung hindi mo to pag-aralan, baka mamaya malustrid. So yung mga ginagamit din nila ng mga ano nito, mga gamit, ito yung mga power tools, no? Although may mga ginagamit din silang mga screw, pero more on power tools yung ginagamit nila eh. Yung except na lang yung mga ano, mga screw, no? So yan, dandahan nilang kinakabit yung mga fairings, battery. Kasi galing sa ibang bansa yan, wala pa talaga yung battery, nakasiparate yan. So dito lang ina-assemble sa Pilipinas. So makikita natin. So kanina hindi pa ano, wala pa ngang GB box yan eh. So ngayon may nakakabit ng GB box. No, so yun. So ganyan kaalaga, ganyan ang pag assemble yung mga unit natin from other country, no, na binabagsak sa atin. So ang iba kasi, ito kasi ang Nakayama, magkaiba kasi yung unit natin. Kasi kung titingnan mo, maraming mga unit ngayon na akala mo pareho eh. Oo, pareho. Pero ang Nakayama kasi, Talagang sila mismo, no? Sila mismo ang nag-a-assemble niyan. Mas pinatibay nila. So ina-upgrade nila 'yan. So makikita natin, ina-upgrade nila yung mga unit natin. So, kasi maraming ano, in fairness ha, marami talagang pari-pareho yung itsura. Pero kung nakikita nyo, sa Nakayama nakabox pa talaga yung unit nila. So sila na mismo ang mag-a-assemble niyan. Kung paano nila na-assemble, and then pagkatapos niyan, dadaan yan sa quality control. Pagkatapos, yan. So yan, oh, ang bilis lang din sila mag-assemble yung mga unit natin. Pero dapat natin tandaan na kung depende sa ano yan ha, depende sa quality ng unit na dinidispose sa market. Yung para walang problema after sales, ano. So kung may mga hindi maiwasan, pero ito kasi nasa limang tao pa, limang quality control pa bago ma-dispose sa market. So ayan, hindi pa yan fix. O, hindi pa yan, kailangan pa i-check ng maayos yan. May checklist pa yan, dumadaan pa yan sa quality control bago hindi unlike sa iwan ko sa iba.